Kumuna kayo ng magandang kwento, pampagana ng kwento para sa ating sambayan ng Pilipino. Na matagal na hong nag-aantabay kung talaga bang totoo o hindi itong tinatawag na Marcos World. Alam mo ninyo, lumutang na, ho, lumutang na po yung taong ito na nagtataglay po ng sinasabing pinakamayaman. Pinakamayaman ho na tao ngayon sa buong mundo. Matatandaan ho ninyo, nitong nakalipas lamang ho na buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan, ito pong si Tesla CEO. Elon Musk, siya yung kinikilalang number one, world's richest person. Kasi oh, sinasabi ko dati, ito yung nagtataglay ng kayabanang aabot po sa 239 na bilyong dolyar. Ganyan ho, kalaki yung pera nitong si Elon Musk, 239 billion dollars. Pero nahigitan pa nito at naugusan, yung dating pinakamayaman sa buong mundo. Ana si French Luxury Goods Magnate Bernard Arnold. Pero yung kanilang yaman, nagmistulang parang barya lang daw eh. Sa taglay po ng isang kayamana, ng isang kababayan nating Pilipino. Pilipino po ito ha. Filipino citizen. Yon hong may taglay ng perang ang dating. Parang barya lang yung pera ho. Ni Elon Musk at yung pera nitong si French Luxury Goods Magnate Bernard Arnold. Yung mga pera nila, ang naging dating barya lang. Eh sino itong Filipino citizen na yan? Aba ang kanya pong bank assets, ano itong Filipino citizen na yan? Quadrillion US dollars. Yan ho yung pera ng Filipino na yan. At ito pong simpleng personalidad na binabanggit ho natin. Aba nito lamang kung nakalipas na panahon ng pandemya. Doon ho lamang niya nalaman na siya ho eh nagtataglay ng nakalululang halaga na cash bank accounts, deposits at metric tons na mga gintong nakadeposito sa mga banko sa iba't ibang bansa. Eh, nakaharap po ito ng ilang mga piling-piling media pala eh. Ay, ah, itong si Atty. Elihio Katangay Ocampo. Ayan. Nagdagan pa natin ang kwento. Ha? Ah? Nagtataglay ito ng 97 trillion U.S. dollars at 48,000 metric tons ng mga golds na nakalagak po sa kulang-kulang 800 bangko. Na yan yung mga bangkong yan, eh nasa iba't ibang 170 mga bansa. Ganun o karami. 170 mga bansa, yung mga bangkong kinalalagyan o mga perang yan. Isang Pilipino ho yan, no? isang Pilipino. Ha, ah, kababayan ho natin. Isang Pinoy, isang abogado. asinyo si citizen na rin. A citizen na rin. At itong si Atty. Ocampo, nakababayan po natin. Ultimo ho, bayan o oh, bansang Thailand. Oh. Ang bansang Thailand, kinilala ho siya bilang wealthiest man in the world. Dahil ho sa pagtataglay nito ng nakalululang halaga ng bank deposit dyan po sa bansang yan, sa Thailand. At dito naman sa kanyang ginawang pagbisita, dito po sa Vietnam maging sa China, para malaman din nun naman at alamin niya kung yung mga, mga bank deposits din doon, alam mo ba ninyong yung mga bank officials doon sa mga bansang yan, yung China at Vietnam, hindi ho sila makapaniwala sapagat labing dalawang taon na raw ho nilang hinahanap yung tao na yan. Hinahanap yung bank depositor na ang pangalan ni Elihio Katangay. Ocampo, bank depositor ho ng bangko ng Vietnam at China, labing dalawang taon na nilang hinahanap. At nung ito'y biglang nagpakita, nagulat ho sila sapagkat buhay pa pala yung bank depositor na yan na nagmamayari ho ng kanyang kalaking halaga. At dito nga ho sa ginawang paglantlad nitong si ginaong uh, Ocampo sa mga opisyal ng bangko, talagang hindi ho nilang sukat akalain na buhay pa. Yung matagal na nilang pinaghahanap na depositor na yan, na ang bank assets ay nag interest po ng 4% kada taon. ilang taon na ho yan? 30 taon, mahigit na siguro. 4% lang ng mga assets na yan taon-taon, yun lang ang withdrawin mo. Huwag mo nang withdrawin yung principal kasi baka maapektuhan yung mga bansa pinagdepositohan eh. Di ba? E pagka withdraw mo yung pera doon, talagang bagsa ka ekonomiya niyan. Maapektuhan sa iyo mo sa gusto. Eh, yung 4% na lang, pwede na. Di ba? Ilang taon naman yung 4% na yan. O, so, kung tatlong taon yan, di ganun katagal. Iiwan mo yung principal. Interest lang ang gamitin mo. Alam niyo ba niyo yung gold bullion? Ah, yung gold bullion sa certificates. Nagkakahalaga po ng $743 trillion. Nakalaga ko yan sa Dubai Islamic Bank. Eh, kanino na kapangalan? pangalan? Doon pa rin no, sa kababayan nating si Atty. Ocampo. Na kanyang pangalan po ay Elihio. Sa Latin word, ibig sabihin, chosen one. So marang, eto na yung ano, para merong divine intervention dito. O kasi merong chosen one na tinatawag eh. At ikinuwento pa ho niya, na 19 anos pa lang siya, way back 1969. Mas matandar siya kay Bongbong eh. Mga panahon na, eh, sarang si President Bongbong, 12 anos lang eh. Boy siya, isa siyang boy sa palasyo ng Malacanang ng Yumaong Ferdinand Mar Edelyn Marcos the Senior. Ayan Hindi ho niya sukat akalain na pinaglaanan siya ng malaking halaga. Ha? Nasa kanya po ibinigay. Ha? Nasa kanya po ibinigay yung malaking halaga. Hindi niya akalain. Nasa yung pagmamanahan ng Pangulong Marcos noong mga panahon na yun. At kailan lang ho niya nalaman niyan, nitong huli na. Ultimo pamilya po ng mga Marcoses. Eh, hindi agad ito nalaman. Siguro ngayon nag-aalaman na na yung mga property na yan ipinangalan dito sa certain attorney o attorney Eligio Karandang o Campo. Nandun ho nakapangalan. Kasi nga, hindi ka pwedeng magpanggap na pupuntahan mo yung bangko, magpapakilala ka para withdrawin, para i-claim abay mga dedemanda ka. Malalagay ka sa alanganin. Pero ito, ah, uh, sinasabing nasa kanya po yung mga lehitimong papel, nasa kanya yung mga lehitimong password, nasa kanya yung pagkaakilanlan at hindi pwedeng at magpanggap lang. Oh, at uh, ang sabi, there nang ilang mga nakarating ho dyan sa Central Bank na ilang gintot na pera galing ho sa ilang mga bangko sa labas ng bansa. Ongoing ha. Ha, o tuloy, tuloy yung prosesong ginagawa ko siya ngayon. At ito daw po ay sa kapakinabangan po ng sambayan ng Pilipino. Alam niyo yung kasakasakali kasi ang naging uh, pa -pa plano pa lang ng dating pangulong Ferdinand Edelin Marcos. Yung anumang kayamanan nandun ho na itago. Yung 70%, 70% babalik ko sa taong bayan. Yung isang 20%, pero ang pinaglaanan na paggagamitan din sa ikagaga, ikabubuti ng ating sambayan ng Pilipino. At yung 10% lamang ng suma total ng kayamanang yan, yun lamang ang mapupunta sa pamilya Marcos. Yun ho yun. At ako naman naniniwala na sa mga susunod na araw pa rin, magiging tampulang puto ng usapan, radyo man, telebisyon, maging sa mga pahayagan, pag-uusapan na po ito at pilit aalamin kung sino yung ator ni Ocampo na yan na nagsasabing nagtataglay ho ng kayamanan na yan, ng ginto na yan at ng mga cash na yan, quadrillion dollars. Pantakin mo yan. Ayan ay pag-uusapan sigurado. At siya naman ay nakahandang ah, hindigan na siya yung pinakamayamang tao ngayon sa buong mundo. Isang Pilipino. Isang kababayan ho natin. Ator ni Eligio Carandang Ocampo.